Ang nga, oy. Yun, good morning mga uncle, mga ante. Kamusta, kamusta, kamusta? So, ako nga pala si Uncle Rai, Seafarers. Buso ng posisyon ko dito sa company na nakabase sa Dubai, mga uncle. So, ngayon yung video natin mga uncle eh, gagawa tayo para ma-inspire natin yung mga kapwa natin seafarers and mga O F W na rin na nabiktima rin ng scam kagaya ko. So pagkalipas nga ng isang taon mga uncle, mga ante, medyo naka-recover na tayo sa pagkakabiktima natin sa love scam na tinatawag mga uncle. No? Kaya ang ginawa ko, nag-ipon ako uli. Instead na imukmuk ko yung sarili ko, nag-ipon ako uli. Ayan. Bumili ako ng isang maliit na lote dun sa amin. Tapos habang wala ako, eh, pinaumpisahan ko na magpatayo. Siyempre, ang unang gagawin kasi dun sa amin mga uncle eh, yung poso. Ang tubig kasi dun sa amin mga uncle eh, ano siya, poso siya, hindi siya ano, o hindi siya nawasa kasi probinsya nga eh. So nagpagawa ako dyan ng poso muna para may magamit yung magtatayo ng bahay. So bali yan yung lote na nakuha ko dyan mga uncle ay maliit lang yan, six hundred square meter lang. So yan, nag-, natapos na mga uncle yung poso. So pwede na ako magpa-umpisa dyan ng bahay. Kasi yun yung gagamitin ng mga gagawa sa bahay kasi kailangan ng tubig. Siyempre, di ba, yun yung pangunahin. Eh, pinapauna talaga dyan mga uncle yung tubig muna bago magpa, ano, ng bahay. So yan, nag-umpisa na nga sila mga uncle. At ang sukat nga pala nitong pinagawa ko na to eh, eighteen by ten. So kasama na yung terrace dyan mga uncle. So ayan, nagpagawa ako dyan kasi kailangan nating inspire yung sarili natin. Ito, para na rin sa mga kapwa nating seafarers dyan na na-scam nga, kagaya ko. Kailangan nating bumangon uli mga uncle sa pagkaka, alam niyo na, pagkakalubog. Although masakit, pero wala tayong <laughs> magagawa eh. Nangyari na yan eh. So ito lang, ang gawin na lang natin is i-build up uli yung sarili natin. Paano tayo makaka-recover dun sa pagkakadapa na yon. Kasi wala namang tutulong sa atin mga uncle, kundi sarili lang natin. Wala namang magpupush sa atin kundi sarili lang natin. Hindi natin pwedeng asahan yung pamilya natin. Kasi mga legal advice lang masasabi ng mga yan. Pero sa totoo lang, ikaw yung mag, ano sa sarili mo kung paano ka uli mag-grow, di ba? So ayan, ito na yung mga uncle. Dalawang kwarto lang yung pinagawa ko dyan.
Para lang meron tayong matawag na sariling sa atin. At mong kagandahan dito mga angkol, iba yung may naumpisahan. 'Di ba? Kahit maliit lang, kagaya niya, maliit na yan, dalawang kwarto lang yan eh. Kaya ako pinauna yung kabuuang bahay na yan para pag magpa-extend ako na magpa-extend o magpagawa ako, pwede kong palagyan ng mga materyales sa loob. At ito na nga, pagkalipas ng mga ilang araw lang, kasi marami ang gumagawa dyan mga angkol, anim yung tao ang gumagawa dyan eh. Tatlong skilled, tatlong labor. So mabilis siya natayo. So kung mapapansin nyo, ang istruktura ng bahay, eh mabilis siyang matayo sa loob lamang ng isang linggo, natayo na yan ng ganyan. Kasi nga mabilis yung nagtatrabaho. Ang ginamit ko nga pala ang bubong dyan mga angkol ay long span na color kulay green. So syempre usong-uso yung long span na kulay. Advice ko rin pala sa mga O F W dyan, kailangan natin mag-invest, kailangan natin magpatayo ng sariling bahay kasi iba na yung may nasisimulan kahit maliit lang. Kagaya ng ginawa ko, maliit lang yan pero tinuloy-tuloy ko lang. Kasi wala namang, wala namang masama eh. Kung magpagawa tayo ng sariling bahay, at least sarili natin. Hindi tayo masasabi na wala nang scam yan kasi sarili <laughs> natin yan. Kaya kung ikaw, biktima ka rin ng scam, huwag mo isipin yun.
Bisaya. Ah nga, oy. <laughs>
Pera lang yun. Uh, isipin mo lang yung maka, makakarma din sila balang araw.
Patingin daw ako ng buhangin na yan.
Di ba? Hindi, wag naman natin hilingin makarma pero ganun talaga eh.
Ay, ganyan pala yan. Saan galing yan, sa ilog lang?
Kung ano man yung kinuha nila sa atin, mas malaki pa magiging kapalit nun.
Sa ilog ng Bongabong.
First class ang Bongabong dito.
Tapos yan, nagpa-deliver na nga ako ng buhangin dyan.
<laughs> Ilan ito?
So panoorin lang natin mga angkol.
Oo. Kasya kaya yan? Tapos isang inodoro.
So yung barbed wire na yan nga pala mga angkol, yan yung gagamitin natin pambakod dyan sa gilid. Kasi ang ano ko dyan, maraming mga baka na pumapasok.
three, four, five, six, seven, eight, nine,
So ito yung sinasabi ko sa iyo mga angkol, bakit pinauna ko yung kabahayan? Para pag bumili ako ng semento, yan, pwede ko ilagay sa loob, hindi siya maulanan, safe siya.
twenty-seven simento.
Diba? Hindi kagaya nung nasa labas lang. Kasi nung time na yan mga angkol eh, ulan init nun sa amin eh. So nagpa-deliver na rin ako ng mga hollow blocks na yan para panlagay dyan sa bakod sa harap, gagawing gate.
So yun mga uncle, after nga ma-deliver yung buhangin, kinabukasan nag-umpisa na silang maghukay dyan ng gagawing gate. Kasi pababakuran ko kasi ang harap na yan para lang malagyan siya ng gate. Tapos yung gilid-gilid, yun dun ko gagamitin yung barbed wire para sa kabuuhang six hundred square meter na lote mga uncle. At least iba-iba pag may bakod. Hindi na mapapasukan ng mga baka dyan sa loob. Kasi yung mga dumi ng baka na andun lang sa loob. Tapos pwede na tayo magtanim. Tapos yung katulong pala namin yung gumawa, yung pinsan ko.
Sakit nga sa bayawang, masyadong mababa.
Sila yung katulong namin dyan magbakod mga uncle. So medyo nakaminos pa rin tayo, nakatipid pa rin tayo kahit papano.
Dapat ay dito banda nilagay, no, sa may likod.
Ang ano dyan, pamerienda lang sa kanila. Yun yung kagandahan mga uncle, pag nasa probinsya ka tapos marami kang kamag-anak, uh, tutulong sa'yo. Di, kahit papaano nakakatipid pa, di ba? So yan pala, dito pala mga uncle, pinabunot ko yung ginawa nilang poso doon sa likod kasi ang hina ng tubig. So ngayon ginawa ko, pinabunot ko tapos pinagrinder ko yung tubo. Kasi dati ang ginawa nila, mga ano lang eh, yung nilagaring baka lang. So maliit yung butas ng tubo mga uncle. Kaya mahina yung tagas ng tubig. Doon kasi sa amin, kaya nabili ko na lote na yan, kahit isang tubo lang, malakas na yung tubig niya, malinaw na. So ang binaon kasi nila doon nung nakaraan is dalawang tubo, ngayon pinabawasan ko. Pinalipat ko mas malapit sa likod ng bahay, tapos isang tubo lang yung pinabaon ko dyan.
Tapos pupukpukin pa unti-unti.
So kahit papano, nakaminos tayo ng isang tubo. Ang baonan kasi niya sa amin mga uncle, ang bayaran niyan, pagpagawa ng poso is kung ilang tubo. Halimbawa, dalawang tubo. So dalawang doble din yung babayaran mo. Kung hindi ako nagkakamali, three thousand yata yan eh. three thousand isang tubo. So nagbayad ako six thousand. Ngayon pinabunot ko siya, pinabaon ko siya ng isang tubo. Nagbayad, nagbayad uli ako dyan mga uncle. Pero ang binayad ko dyan, two thousand five hundred na lang.
Parang liit ng tubo, no?
Kasi parang back job na lang nila yan eh. So siyempre, konsiderasyon na lang din sa gagawa kasi hindi naman ganun kadali din magbaon yan. So nagbayad pa rin ako ng two thousand five hundred yan mga uncle. So pagkat ano nga nila dyan, pagkabaon nila ng isang tubo, mabilis lang, tubig na agad yan mga uncle. Panoorin natin.
So dyan nga pala mga angkol sa part na yan, nag-umpisa na silang maglagay ng hamba. Kasi ang pinalagay ko dyan mga angkol is concrete hamba para iwas sa anay, tsaka medyo matibay. O, matibay talaga yan. Kumpara sa kahoy kasi mga angkol, ang problema kasi sa kahoy na hamba, minsan ay ano yon, inaanay. So dito walang anay yan, tsaka walang, walang giba. Tibay talaga yan. So yung pinagawa ko dyan, medyo nung time na yan, umuulan mga angkol eh. Kaya sa loob sila nagtatrabaho. So yan, nagpahukay na ako dyan sa harap para magdugtong ako ng terrace. Kasi ang ano ko dyan, magpapalagay ako ng terrace sa harap para medyo maganda tingnan, tapos para maging bahay talaga.
Oo, na planer na nila, tapos design na lang.
So ayan ang mga angkol. Kaya nag-deliver na sila dyan ng pintuan. Ayan, nagkabit na rin. So medyo may kamahalan ng pintuan dyan, kaya nga lang eh, medyo dismayado din ako sa pagkakagawa niyan kasi hindi pantay yung pagkakalibel ng gumawa ng pintuan. Pero sige lang, papabago na lang natin yan sa karpintero natin na ano, gumagawa ng bahay. Kaya napansin niyo mga angkol, oh. Nakaangat doon sa taas. Oh.
Pag hindi mo naman sinigo, hirapan ka mag-welding.
So ayan naman yung kabuuan na. Tapos nandyan na rin yung nagkakabit mga angkol ng ano, ng sliding window. Kasi sliding window pinakabit ko dyan eh. Kasama na rin yung screen doon sa harap. Yan naman mga angkol yung kabuuan ng lote ko. Medyo malaki din. Si Uncle Boksingero natin dyan, nag-umpisa na siya magbakod. Lagay niya na yung mga poste. Para bakod na lang ng barbed wire sa susunod. Tapos nag-umpisa na rin sila dyan mga angkol na magbuhos. Binuhusan na rin nila yung poste niyan kasi kailangan na nilang magawa yung gate. Kasi mga ilang araw na lang dyan mga angkol, eh, tayo ipaalis na. Ta, kailangan na natin uling bumalik sa ating trabaho. So, ika nga eh, tawag ng pangangailangan mga angkol. So, eh, service natin, Honda Click. Yan. So, kinabukasan mga angkol, ito yung masarap talaga sa probinsya. Oh. Napakatahimik mga angkol, napakasarap. Napaka-peaceful talaga ng buhay. So, mga angkol natin yan, nagtatanggal na siya ng cover dyan at lalagyan na ng gate yan. So, naikabit na rin pala nila dyan mga angkol yung balustre. Balustre ang tawag sa amin yan eh. So, pinalagay ko dyan is tubular.
Para lang maganda siya tingnan, no? Tingnan niyo mga angkol, di ba? Bahay na. May, may terrace na na nakatubular. Di ba? Mukhang bahay na talaga. Parang yan yung pinakamasarap sa pakiramdam mga angkol na kahit may mga ganun tayong pinagdaanan, tapos nakapagpatayo tayo ng bahay, nakaka-recover na tayo kahit papano, eh, na masarap sa pakiramdam yun. Parang ayoko na nga umalis dyan mga angkol eh, kaso nga lang wala na tayong budget eh. <laughs> Kailangan natin tapusin yung bahay na yan. So alis tayo ulit. Buti pa to si Uncle Boksingero natin, oh, di ba? Pinapainom ko lang yan mga angkol tuwing hapon ha. May kwatro kantos yan. Matik yan. Diyan pala sa part na yan mga angkol eh, ginabi na sila. Kasi pininturahan pa nila yung balustre. Tapos kailangan lang may kabit yung gate. Kinabukasan kasi dyan mga angkol, tayo paluwas na, tayo pa-flight na. Ayan. Kahit gabi na, bumabanat pa rin sila. Kaya bilib din ako dyan sa mga trabahador ko. Kahit gabi na, banat pa rin ang banat yung mga yan. Pero kahit pa paano mga angkol, binayaran ko pa rin yan sila ng overtime nila. Parang konsiderasyon na rin. Hindi ko na sasabihin kung magkano, pero ma- maayos din naman. So kahit gabi na, tinuloy pa rin nila para lang matapos. Nang ano yata dyan mga angkol, natapos yata sila dyan mga alas nuwebe na ng gabi. Para lang maikabit nila yung gate. Tapos kinagabihan din, umuwi na rin sila sa Bongabong mga angkol. Kasi mga taga Bongabong yung skilled worker ko dyan. So ayan yung loob ng bahay ko mga angkol. Hindi pa nga yan tapos, pero kahit papaano eh mayroon na tayong matatawag na sariling atin. Kumbaga sa ano, yung pera natin mga angkol dyan napunta. Hindi na tayo na-scam. Ayun, may Emperador Light pa nga. Eh, yung kwarto tinutulugan ko mga angkol. Kasi isang bakanteng kwarto, wala na rin simento, ubos na. Pinaubos ko talaga lahat mga angkol para walang matira. So, nagluto din tayo dyan, pampakain sa kanila. Yun, kinabukasan nga mga angkol, eh yun, may kung, kung napapansin niyo yung sa video mga angkol, mayroon akong nilagay doon na solar. Solar light doon sa likod, nakatutok yun sa papuntang C R, tsaka papunta doon sa may bomba, poso. Para kahit walang tao, laging umiilaw. May nilagay din ako doon sa isa sa terrace, kasi madalas nga ang brownout dito sa aming mga angkol. Pagdating ng gabi, iilaw na siya kasi sinet ko yan siya eh. Sa umaga, nagcha-charge, sa gabi, ilaw naman siya. So yan yung kabuuan ng bahay mga angkol.
So sana uh, sa mga nakapanood ng video na to, na-inspired kayo. Sa mga O F W, seafarers, sana na-inspired kayo na kung ano man yung pinagdaanan natin, kung tayo man ay na-scam, hindi lang, alam ko na hindi lang ako na biktima ng mga scam dito, marami rin, pero natatakot silang uh, sabihin yung totoo, or natatakot sila na, na nahiya sila, baka pagtawanan sila. Hindi na, sige lang. Huwag niyo isipin yon. Isipin niyo kung paano kayo umuusad, paano kayo bumangon, paano kayo umaabante sa pagkaka-scam na yon. Lagi niyo tatandaan na ang buhay eh, weather-weather lang yan. So hindi, bas basta ang ano, ma-advise ko lang sa inyo. Sige lang, tuloy niyo lang. Kung ano yung pinagdaanan natin noon, daanan lang natin yan. Mahalaga, may sarili na tayong bahay na matatawag natin sa atin talaga. So sana na-inspired kayo sa video na to. Maraming maraming salamat. Uh, like, comment, and share. And thank you and God bless.